Gaano kalayo ang gagawin ng isang sundalo para muling magkasama ang kanyang minamahal na kasamang aso? Ito ang kahangahangang tanong na nasa puso ng kwento ni Megan Leavey. Sundan si Megan, isang batang Marine, at ang kanyang tapat na kasamang militar na aso na si Rex, habang sila ay sumasalunga sa isang kahangahangang paglalakbay na puno ng mga hamon, sakripisyo, at di matitinag na katapatan. Ipinapakita ng kanilang kwento ang kahangahangang pagkakapatiran sa pagitan ng isang sundalo at kanyang tapat na kasama, na nagpapakita kung gaano kalalim ang pag-aalaga at pagnanais na muling makasama ang kanyang tapat na kaibigan. Isang malungkot na babae mula sa isang may suliraning pamilya ang naisipang sumali sa Marines. Si Megan Leavey ay dumaan sa napakalaking pagsubok bago siya pumasa at natapos ang pagiging U S Marines. Sa araw ng pagtatapos, ang mga bagong kadete ay nagdiriwang kasama ang kanilang mga pamilya, ngunit si Megan ay walang kasamang makipagdiwang. Bigla niyang nakita ang kanyang ina, si Jackie, at ang boyfriend ni Jackie, si Jim, at binati nila siya. Sinabi ni Megan na sila ay late na dumating at hindi na nila naabutan ang seremonya. Sa isang bar habang sila ay nag-uusap, tinanong ni Jackie si Megan tungkol sa kanyang tunay na ama at gusto niyang malaman kung magkano ang maiiwan sa kanya sakaling siya ay mamatay. Naiinis si Megan dahil napagtanto niya na ang kanyang ina ay interesado lamang sa pera at iniwan niya ito. Sa San Diego County, ipinakita ng Master Sergeant ang Patrol Corps at bumati kina Megan at dalawang bagong salta. Ang mga babae ay lumabas sa gabi para mag-enjoy sa isang bar at nauwi sa pagiging lasing. Nag-ingay sila habang lumalabas ng gusali at dahil sa hindi mapigilang tawag ng kalikasan, nagpasya si Megan na umihi sa isang puno habang naghihintay ang iba. Nahuli sila ng isang sundalo na nakapatrolya at nakita siya sa puno. Humarap si Megan sa kanyang Master Sergeant at sinabi nitong itataboy siya sa corps kung magkakamali siya ulit. Binalaan siya na huwag sirain ang pangalan ng mga Marines at inatasan na umalis sa kanyang opisina. Bilang parusa, dinala siya sa working dog unit kung saan itinatabi ang mga aso na tumutulong sa mga sundalo. Iniwan si Megan kay Gunny Martin ng isang linggo. Pumunta siya sa mga kennel at inatasang linisin ang mga ito. Nakita ni Megan ang mga aso na si Cindy at isang masungit na aso na si Rex. Lumapit siya kay Rex, ngunit nagsimula itong magalit at tumatahol. Pumasok si Gunny at ipinaalam sa kanya na kailangan nila siya sa labas. Pinasuot si Megan ng training suit upang turuan ang kanilang mga aso kung paano pigilan ang pagsalakay sa mga sundalo. Unang nilabas si Cindy, at sumunod ito habang itinuturo nila sa kanya na huminto. Sumunod naman si Rex at dito napagtanto ni Megan na siya ay medyo nasa alanganin. Pinalabas ng opisyal si Rex upang salakayin siya, ngunit binalewala ni Rex ang kanyang protective suit at kinagat ang kanyang puwet. May pagkabuli din itong si Rex. Bad trip si Megan na pumunta sa aso at sinabi, "Hindi ako natatakot sa iyo." Pumunta siya kay Gunny at nagtanong kung paano siya maaaring maging handler ng aso. Sinabi ni Gunny na kailangan niyang makakuha ng perpektong marka sa mga susunod na pagsusulit, kaya nagsimula si Megan sa kanyang pagsasanay. Nakita ni Gunny si Megan na nag-ensayo sa paligid, ngunit hindi siya masyadong pinansin.
Nakamit niya ang perpektong marka sa kanyang pagsusulit at ibinigay sa kanya ang resulta. Nagtanong si Megan kung may aso siyang maaaring pangalagaan, ngunit sinabi ni Gunny na wala. Binigay niya sa kanya ang isang lata at nagtawanan ang ibang opisyal habang siya ay nag-eensayo. Si Walters ang nasa pangangalaga kay Rex. Hindi sumunod si Rex sa mga tagubilin niya at kinagat siya, na nagdulot ng pagkabali ng ilang buto sa proseso. Ipinabatid ni Gunny kay Walters na hindi siya maaaring magpatuloy dahil sa kanyang injury at ibinigay si Rex kay Megan. Galit si Walters sa desisyon at umalis sa silid. Nagpunta si Megan upang makipagkaibigan kay Rex at nag-alok sa kanya ng pagkain. Sa huli, sumunod din siya sa mga tagubilin ni Megan at nagkaroon ng kasiyahan si Megan. Lalong naging komportable ang aso nang dalhin niya ito sa kanyang kwarto at sinabi na sila ay ide-deploy kinabukasan. Magtatagal ang operasyon ng higit sa anim na buwan at hindi niya alam kung handa na sila. Dumarating ang araw ng pag-deploy at naghahanda ang mga opisyal na sumakay sa eroplano. Hindi mapakali si Rex sa biyahe kaya nanatili si Megan sa tabi nito upang kalmahan ito. Dumating sila sa kanilang destinasyon. Siya ay nag-iisa sa isang silid dahil babae siya at nagulat siya sa mga tunog ng mga pagsabog. Nagising si Megan kinabukasan, hinahanda ang kanyang gear. At nakausap niya si Matt, na formal na nagpakilala sa kanya at sa kanyang aso na si Chico. Pumunta sila sa opisina ni Staff Sergeant Jarvis, at sinabihan sila na magpapatrolya sila sa isang checkpoint. Nakarating sina Megan at Matt sa checkpoint, habang itinuturo ni Matt kay Megan kung paano manatiling buhay. Iniutos niya sa kanya na mag-ingat dahil may bounty ang mga rebelde sa mga babaeng taga-handle ng aso. Sinabihan ng isang opisyal si Megan na gamitin si Rex upang suriin ang kanyang kahinahinalang sasakyan. Tinanong siya ng batang lalaki kung ano ang pangalan ng kanyang aso, at sinabi niya ito habang kumpirmado nilang walang anumang banta ang sasakyan. Pinagsabihan siya ni Matt at sinabing hindi dapat niya sabihin sa iba ang pangalan ng kanyang aso. Bumalik siya sa kampo ng gabi at niyakap si Rex habang sinasabi na magiging mas mahusay din sila sa kanilang trabaho. Sa isang misyon, pinuntahan nila ang isang lugar kung saan ilang sundalo ang namatay dahil sa pagsabog. Siniyasat nila ang bahay ng isang lalaki at dumampot si Rex. Umaakyat ito sa ilang mga carpet at umupo, na nagpapahiwatig na mayroong nandoon. Binuksan ng mga sundalo ang karpeta sa pader at nakakita ng isang nakatagong kwarto na puno ng mga baril. Hinuli nila ang lalaking nakatira sa bahay at kinumpiska ang mga baril. Pinuri ni Matt si Megan sa kanyang magandang trabaho. Kinabukasan, lumabas ang mga handler ng aso at marami pa silang natuklasang mga pampasabog. Sa isang operasyon, napiling sumama si Megan at si Rex at sumakay sila sa sasakyan. Dumating ang koponan sa isang liblib na daan, at sinimulan agad ni Megan at si Rex ang kanilang trabaho. Natuklasan nila ang maraming mga pampasabog, ngunit biglang may kotse na dumaan sa kanila. Huminto ang driver sa isang layo, lumabas at humiga sa lupa habang nagmamadali ang mga sundalo patungo sa kanya. Hinuli ng mga sundalo ang lalaki at inutusan si Megan at si Rex na inspeksyonin ang kotse. Lumapit sila at biglang Napuno ng usok ang hangin habang si Megan ay nagsisikap na bumangon, nahihirapan sa sakit. Ang unang ginawa niya ay pumunta patungo kay Rex, na nakahiga na hindi gumagalaw. Sa mabilisang pagsuri sa mga sugat ni Rex, mabuti na lang at walang nabasag na buto, at pareho silang nakaligtas. Binalewala ni Megan ang kanyang sariling mga sugat at unang binalutan ang aso. Gayunpaman, inakusahan niya si Megan sa pagkakamali ni Rex sa pagpapasya, na halos nagdulot sa kanyang kamatayan. Isa sa mga sundalo ang nakakita ng problemang iyon, ang bomba ay sadyang inilagay sa malalim na lugar na lampas sa abot ng mga aso. Marahil mayroong nagkontrol sa malayuan at tinatarget sina Megan at Rex. Sinundan nila ito papunta sa gusali. Pinigilan ito ni Megan at sinabi na hindi nila kayang makarating sa gusali kung wala siya dahil sa dami ng bomba sa paligid. Kahit na alam niya ang malaking panganib, hinawakan niya ang sugatan na si Rex at sinamahan ang koponan. Pumasok ang mga sundalo sa kanilang mga pwesto, at si Megan ang nanguna sa kanila. Natuklasan nila ang ilang mga mina at iniwasan ang mga ito habang patuloy sa pagkilos. Matagumpay na nakarating ang koponan sa gusali. Sa bubong, natagpuan ng mga sundalo ang mga labi ng pampasabog at napagtanto na ang kanilang kaaway ay kakaalis lang sa lugar. Nagsimulang tumahol si Rex, mukhang nalilito ang sundalo, akala niya ay nagalit lang ang aso dahil sa pagsabog. Gayunpaman, kumiwalas si Rex mula sa tali at binuhat pababa ang sundalo, na nagligtas sa kanila mula sa isang ambush gamit ang isang rocket launcher. Lumaban ang mga sundalo laban sa kanilang kaaway habang dumating ang reinforcement. Nakarating sina Megan at si Rex sa truck at sinubukang pumasok, ngunit si Megan ay nahulog dahil sa isang pagsabog. Bumaba si Rex at pinuntahan si Megan upang tulungan. Matagumpay silang nakapasok sa sasakyan at umalis sa lugar. Bumalik ang mga sundalo sa kampo at may helicopter na naghihintay para kay Megan. Siya ay ililipat sa ospital dahil sa kanyang mga sugat. Ipinasa ni Megan si Rex kay Matt at ipinangako niya na aalagaan ito. Sinigurado niyang lahat ay magiging maayos at siya ay lumipad palayo habang si Rex ay umaaray. Si Megan ay nagising sa isang ospital, at sinabihan siya ng doktor na hindi siya makakapagtrabaho sa loob ng tatlong linggo. Nagtanong siya tungkol kay Rex, at sinabi ng doktor na makakapiling niya si Rex pagbalik niya sa field. Lumabas si Megan ng ospital at nakita ang kanyang ama na naghihintay sa kanya sa labas. Tinanggal niya ang kanyang sombrero at nagbigay ng saludo bago siya yakapin. Nakalipas ang mga linggo at bumalik si Megan sa Camp Pendleton. Nagmadali siyang makita si Rex sa labas. May sugat pa rin ito, at pareho silang sumailalim sa medical care. Muling nagpatuloy si Megan sa pagtitraining kay Rex, ngunit hindi pa ito handa. Kinausap niya si Rex ng gabing iyon at sinabing hindi niya ito isusugal at nagpasyang titigil na sa pagiging Marine. Nais niyang ampunin si Rex kaya't kinausap niya si Gunny tungkol dito. Pumayag si Gunny na tulungan siyang ampunin si Rex at lubos siyang nagpapasalamat. Sa huli, pumunta si Megan sa veterinaryo kasama si Rex, ngunit itinuring ng masamang doktor na siya ay marahas at hindi pinapayagang maampon. Bagamat tinutulan ni Megan, si Rex ay ipinadala muli sa digmaan, na nag-iwan kay Megan ng malaking kalungkutan. Dumaan sa isang matinding depresyon si Megan, at nahihirapan siyang makayanin ang buhay nang wala si Rex sa kanyang tabi. Nagdaan ang isang taon, at dumalo si Megan sa therapy.
Nagkwento siya tungkol sa palaging ini-imagine si Rex at iniisip kung ano ang kanyang ginagawa. Umiiyak siya habang sinasabi niya na nagpapasalamat siya kay Rex dahil sa pagtulong sa kanya na matutunan kung ano ang pagmamahal. Pumasok ang kanyang ama na si Bob sa kanyang kwarto na may daladalang regalo mula kay Matt. Umupo siya sa kanyang kama at sinabi na alam niya kung paano ang pakiramdam na mawala ng lahat. Sinabi niya na dapat siyang magpatuloy sa buhay at lumaban hanggang sa dulo. Na-motivate si Megan sa payo ni Bob, at nagtawag siya ng maraming beses upang makontak si Rex. Dumating ang panahon, at tumawag ang bagong handler ni Rex. Sinabi niya na gusto raw siyang makita ni Rex at malapit na itong magretiro. Nagtanong siya kung inampun na nila si Rex, ngunit sinabi ni Foreman na nasa papel pa rin na hindi pwedeng ampunin si Rex. Sinabi rin niya na may sakit si Rex at dapat daw siyang magmadali sa anumang gusto niyang gawin. Sinubukan ni Megan na makipag-ugnayan sa mga Veterans Services at lumapit sa isang senador. Nakipagtagpo siya kay Senador Schumer at ipinaalam ang kanyang sitwasyon. Naging interesado si Schumer at nagsimula rin siyang magpetisyon at humingi ng mga pirma. Nagpa-interview si Megan sa telebisyon at nagkwento tungkol kay Rex at kung gaano siya kamahal nito. Binasa ni Gunny ang pahayagan at nakita na trending ang pakikibaka ni Megan upang ampunin si Rex. Nakakuha si Megan ng maraming suporta habang nag-uusap ang ilang mga ahensya ng balita tungkol sa kanyang kaso. Nakakuha siya ng dalawampu't dalawang libong pirma para sa kanyang petisyon at iyon ay nagpasaya sa kanya. Dumating si Megan sa base, sa araw ng seremonya ng pagreretiro, at inutusan siya ng opisyal sa gate na pumunta sa field. Nagpark si Megan ng kanyang kotse at nagsimulang maglakad, ngunit may nakapansin sa kanya. Natanto niyang si Matt iyon. Sinabi ni Megan na sinusubukan niyang dalhin si Rex sa bahay kasama niya dahil ito rin ang araw ng kanyang pagreretiro. Humingi siya ng paumanhin kay Matt dahil hindi sila nagkakausap, at sinabi ni Matt na hindi pa daw ito ang tamang panahon para sa kanilang dalawa. Pagkatapos ay ibinalita niya na naapektuhan niya ang lahat ng mga chain of command at ibinalita na pwede na niyang isama si Rex sa bahay. Masaya si Megan na marinig ito at nagmadali sa isang field kung saan naroon ang mga inaasahang aso na magre-retiro. Nakita ni Megan ang isang sundalo na naglalakad kasama si Rex at tinawag niya ito. Kaagad itong tumakbo patungo sa kanya, at nagkitaan sila matapos ang matagal na panahon. Ang dalawa ay umalis sa base at bumalik sa bahay ni Megan. Naglaro si Megan kay Rex habang marami silang pagbabalik tanaw sa mga oras na hindi sila magkasama. Sa susunod, naglakad si Megan sa isang hallway kasama si Rex at tinawag siya habang sila ay nerbiyoso. Dumating sila sa hagdanan na patungo sa isang field, at binati sila ng tagapagsalita. Ito ay Veterans Day, at sina Megan at Rex ang mga panauhin ng karangalan. Sumigaw ang mga manonood para sa kanila habang papunta sila sa field, at may mga opisyal na sumalubong sa kanila. Tumingin si Megan sa manonood at nakita si Bob at Jackie. Pagkatapos ay nakita niya si Matt at ang kanyang koponan sa malaking monitor, at sila ay nanonood ng live mula sa Afghanistan. Pagkatapos, ipinakita sa monitor ang mga larawan ni Megan at Rex. Namuhay si Rex kasama si Megan hanggang sa kanyang pagpanaw noong twenty twelve. Ngayon, si Megan ay nagtatrabaho bilang isang veterinaryong technician sa New Jersey. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito, i-on ang notifications, at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.